Hindi ko alam. Hindi namin alam kung paano nga ba namin ito sisimulan. Alam namin marami kaming nagawang kasalanan at kamalian. Ngunit hindi iyon naging dahilan upang kami ay inyong sukuan. Na sa tuwing nauuna kaming matulog ay siyang inyong pagiging huli. At sa tuwing nauuna kayong magising ay siya namang kami ang huli. 1, 2, 3, 4, 5, hanggang 10. Hindi namin mabilang ang mga pagsasakripisyong inyong inilaan sa kung paano kami ang may mababang marka, ngunit tila kayo ang kinakabahan. Mahal naming mga guro, mahigit 10 taon kaming inyong tinuruan. Ibinuhos lahat ng inyong mga natututunan na wala man lang ni isang pag-aalinlangan. Salamat dahil hindi nyo kami sinukuan. Kahit alam namin sa ingay at pagiging sagolero namin kayo ay nahihirapan, kapit lang. Dahil alam ninyong hanggang sa huli kami ay may matututunan. Kayo ang nagsilbi naming ikalawang magulang, kung saan lahat ay inyong sinikap kahit alam niyong kayo ay may pagkukulang. Kayo ang naging isa sa mga dahilan kung bakit patuloy kaming naniniwalang lahat ng mga oras na inyong inilaan ay ang malaking oras na inyong tinalikuran para sa inyong mga sariling kapakanan. Nooy nagiging kulubot ang mga balat dahil sa pagsindi ng mga ilaw, ngunit dahil sa inyo ngayon ay naging tanglaw upang ang magandang kinabukasan ay aming matanaw. Pagkakatandaan ninyo na kayo ang isa sa mga pinakamagandang nilikha ng Diyos sa mundong ibabaw dahil sa mga bukod-tangi ninyong pagsasakripisyo at pagmamahal na umaapaw. Nais namin humingi ng tawad sa aming mga ginagawang lalong sa inyo ay nagpapahirap, sapagkat pakiramdam namin ang buhay sa amin ay mahirap at ang mabuhay sa mundo nang wala ang mga gabay ninyo ay isa sa mga pinakamahirap na pagsubok sa buhay ng bawat isa sa aming tinuruan ninyo. Mahal naming mga guro, salamat sa inyo dahil kung wala kayo, wala kami sa mundong ito.
Spend all your time waiting for that second chance.